Hello guys. Third day na natin. Papunta na ulit tayo sa Antipolo. Pero mamimili muna tayo ng iulam natin.
May mas ka ba dyan?
Wala.
Maalikabok daw.
Bili na lang. Bukas kaya si nanay dito. Kaya natin. Ayun, bukas sila. Mamili muna tayo ng ano. Nay, pork chop nga, Nay.
Ilang piraso? Sige po.
Isang kilo muna, hanggang mamayang gabi na yun.
Kulang pa to.
Yan, 1,000. Sobra ng konti.
316. Tapos, ano yun?
Egg. Para sa egg drop soup.
Ilan? Ilan?
Mga tatlo. Tatlo lang. Oo. May bawang tsaka ano pa naman doon, di ba?
Wala na. Kasi
May onion chive kayo, Nay?
onion shy. Ayun, ayun, ayun.
Ano na lang, isa na lang.
Ah, wala na.
Gusto mo magpatola na lang? Sabaw.
Oh, pwede.
Huwag nang itlog, ito na lang. Yun na lang sa pork chop, maghiwa ka na lang ng maliit.
Ayun sa.
Partner yan sa pork chop.
Tsaka po, ano, 4 cubes.
Okay lang na yun, makasama kayo dito? Okay lang makasama kayo?
Ay,
Oh, good.
alay nyo, ano yan?
<laughs>
<laughs> Gulay, miswa.
Paminta na, meron kayong tingi. Ito.
Apat na piraso para sa 4 na araw.
<laughs>
<laughs> Uy, nahulog ko.
Ah, paminta na yun.
Ah, supa. Anong ano yung probinsya yun? Bicol. Bicol.
Sain po? Sain sa Bicol?
Sorsogon kami, kuya.
Ah, Sorsogon po.
Pangat yun.
Ayan. Oops. Ah, ito na nga. Papunta na tayo sa Antipolo. Actually, holiday na naman today. Dahil sa gaganapin na FIBA dito sa Pilipinas. Kung follower kayo ng page namin, nai-announce na doon kung ano yung type of business na i-open namin this September. Bale, ang i-offer nga is kinalas. Bale, ang kinalas is kilala sa Bicol, lalo na sa Naga. Ito yung parang version, mami version ng mga Bicolano. Pwede siyang made of pork or beef. Bali, ulo siya. Pakukuluan siya ng matagal, yung pinakaulo ng pork or beef. Tapos, once na lumambot na, ikakalas yung mga laman. Kaya tinawag siyang kinalas. Then yung gamit namin na noodles is pansit bato, na galing naman sa Bato, Camarines Sur. Para medyo mas special siya. Para itong ano eh, kung titignan mo yung proseso ng pagluluto, maihahantulad mo sa ramen ng Japan kasi made with pork broth. As in, matagal na pinakuluan na pig head.
Ang broth niya is parang milky din eh. Kaso nga lang, nag-iiba yung kulay kasi merong nilalagay na special gravy. Which is yun yung magiging pinaka-secret ng kinalas, yung gravy niya na special. Then meron din kaming i-offer na sariling amin, sariling gawa talaga namin na paksiw na baka. Yung paksiw na baka, usually talaga parang ano lang siya, parang <coughs> papaitan na maasim. Pero sa version namin, ginawa namin as in paksiw na baka na may nalaman ng baka at may konting balat yung ginagamit sa balbakwa. O, nilagyan din namin nun para medyo may texture. Para naman sa mga gustong ano, yung maiba naman ng kanilang nakasanayan na pares, meron din siya, merong paksiw pares kung tawagin namin. Partner naman siya ng adobo rice na sariling ano din namin, sariling recipe namin. Bali yun muna ang ano, kunti muna yung mga dishes na i-offer para hindi masyadong ma-overwhelm. Focus muna kami dun sa comfort food na kinalas. Promise, sobrang sarap nito kasi ilang months din kami nagpo-food taste eh. Para lang ma-perfect at di kami mapahiya sa lasa. Yung nakakamiss sa yung mga taga Bicolano na nakakamiss ng mga ganitong pagkain na nandito sa Metro Manila, pwede nyo dayuhin once na open na yung store. Promise, di kayo magsisisi. Sobrang sarap. Pero yun yung gamit namin noodles is pansit bato. Not your typical na noodles na ano lang, yung fresh noodles na nabibili mo lang sa palengke. No, galing talaga sa Bato, Camarines Sur yung noodles namin. Dito na tayo sa ano, Katipunan. Buti lang, di rin masyado traffic eh. Bale, bumili muna tayo ng tubig dito.
Ah, yan. Andito na tayo ulit.
Lapit-lapit na.
Oo nga eh. Yan. Malapit-lapit na. Yan, kita nyo. Uncle, hi ka, uncle ah. <laughs> Bale, yung uncle namin yung gumagawa. Ah, sorry. Uncle namin yung gumagawa. Ante, oh, hi ka. Hi ka. <laughs> Guys, dito na kami. Bukas mamaya ulit. Or bukas na. Ito ang vlog natin. Ha?